Ito, Kuya J, gumalaw na.
Ha? Oh. Gi.
Hindi, umano na ata yung tool. Bossing.
Parang naputol na yung ano, blade.
Oo.
Yan mga Lods, flex ko lang po yung bago naming tools dito sa aming shop na yan, pamputol po ng ating mga fork sa sterrer tube at saka po sa handlebar. Bumili ako nitong bago na to kasi itong luma namin na pamputol ay madaling masira yung pinakang ano niya, blade niya. Ayan. Nasira agad yung blade niyan. Pero okay pa naman to mga Lodi. Yun nga lang, bumili ako, mas maliit kasi to mga Lodi, ayan. Mas maliit siya kaysa dito sa Stanley. Yan, bali yan mga Lods. Okay, saktong-sakto at may magpapakabit ng fork sa atin. Ngayon, matetesting po natin mga Lods. Ito pala yung, ayan, lalagyan niya. Yan, Stanley. Ayan, okay. 1x8. Yan, ayan po. Ayan. Sa likod niya ito. Ayan. Ayan, okay. Made in Taiwan. Ngayon malalaman natin Lods kung okay ba yan, kung legit ba. Kung goods ba siyang ipangputol ng fork. Okay. So ito na mga Lodi, nabuksan na natin. Ayan. Bali, ito may kasama din siyang ano dito sa gilid. Mga Lodi, oh. Kapag tapos nating ikat, ayan yung gagamitin natin na pang ano sa mga himulmul-himulmul. <laughs> So ayan, puputol na natin. Mga Lods, susukatin muna namin kung hanggang saan na puputulin. Bali kanina, dalawang spacer yung tatanggalin, di ba? Okay. So ito na mga Lods, at susukatin na muna kung hanggang saan. Yung spacer na dalawa.
Wow! 1.7 po.
Sige, Daniel. Sige, ikot. Dagdag ng ano. Okay. Sige, putol. Ano Daniel, smooth ba?
Hmm.
Okay. Kapag ano, dagdag. Unti-unti.
Okay, dagdag.
Ayan, matigas pa.
Pagka medyo matigas, huwag mong pilitin. May sira ang blade.
Ikot lang.
Yung smooth lang. Mukhang medyo ano yata Tanyel ah.
Ma. Purol.
Mapurol ba?
Hindi na.
Ha?
Tiis ganyanan lang.
Oh, simple lang no? Smooth lang no? Ayan. Okay, Tanyel. Ano Tanyel, may improvement ba?
Wala, iba natin ba? <laughs> Ano? Ayaw umano eh.
Ha?
Nanggagasgas lang eh.
Hindi, kapag ano, medyo dagdagan mo yung ano.
Ayun na Kuya Jay.
Ayan na, ayan na.
Lumalalim na.
Okay, lumalalim na. Dagdagan mo lang konti, unti, unti.
Matigas Kuya Jay.
Ah, matigas, okay. Wag mo nga na persahin.
Ayun na yun oh.
Pagbago talaga, ingat na ingat eh, no, Tanyel, no? Halos hindi angat.
Matik.
Parang hindi lumalapat, Tanyel, ah.
Ha? Lumalalim yan.
Hintay mo mga 3 days.
Ayun Kuya Jay oh. Ayun oh.
Oh, 3 days, ah. Okay, sige, sige.
Lumalalim na.
Joke lang.
<laughs> Ikot lang.
Okay. Smooth lang.
Ito madaliin.
Oh.
Buti nga hindi gumagalaw Kuya Jay.
Oh. Ay, Stanley yan. Ewan ko lang kung ano. Legit ba talaga yan?
Susubukan.
Parang hindi lumalapat.
Parang hindi nga lumalapat eh.
Kita mo onti, bossing. Parang gumagasgas lang.
Oo nga eh. Okay.
Ay, putik, dapat pala maingat ka rin dyan. May tusok dun sa likod, oh.
Oo, Tanyel, oo.
Hindi na ano.
Oo. Sige, Tanyel.
Ingat ka, Tanyel, at baka madali ka ng yan, oh.
Matalim ba ito?
Oo, matalas din.
Hindi.
Tanyel! Malolobat na ako, Tanyel.
Hanggang makaputol to, Jay.
Ay, walang putol yan, Tanyel, kasi kailangan natin yung maano eh. Dire-diretso, Tanyel.
Ini standard na rin kayo.
Dire-diretso yan, Tanyel.
Tapos, imay mo yan, bossing. Tapos ang sound trip ay araw-araw, sulit lang.
Ah.
Tanyel.
Ano na tayo, Anyel? Ayun, aba. Parang nalaban na Tanyel. Ayos ah. Parang ginamitan mo ng lakas, Tanyel ah. Tanyel, at nainip na yung ating
Viewers.
Putik.
Tanyel, parang
Makakapagod din kaya yan, kuya.
Pangalay.
Baliktad kaya kayo. Ikaw ang maganyan ako. Siya mag-ano.
Pwede, no?
Para ano, matapos na to.
Nangangalay.
Baka maabutan na kayo ng ulan.
Hawakan mo nga doon, bossing. Si Tanyel, wala kasi tagahawak eh. Yan.
Sige, Tanyel, ibigay mo na ang pwersa mo.
Okay.
Lapit na yan.
21 years old pa lang kasi si Tanyel eh.
Pero hinasa na siya ng panahon.
Oo, hinasa na ng panahon si Tanyel.
Nakailang Marlboro na to eh.
Tanyel, mukhang makapal yata ang sterrer tube, ano?
Ito.
Ayun!
Ayun, narinig ko na.
Ayun, Tanyel!
Ayun, narinig ko na, nasira na yung tools.
Ayun, Tanyel.
<laughs>
Kinabahan si Tanyel ah.
Hindi, yung ano, bakal na yan.
Kinabahan.
Oo, kadaan. Ay.
Yan.
Ito, Kuya Jay, gumalaw na.
Ha? Oh. Gi.
Hindi, umano na ata yung tool.
Tanyel.
Bossing.
Parang naputol na yung ano, blade.
Oo, oo, hindi, ito, gumalaw na.
Ito, gumagalaw. Higpitan na ata.
Pwede ba?
Pwede ba?
<laughs> Yun na yun.
Kinabahan po si Tanyel.
Si Kuya Jay, kinabahan.
Akala niya ay nasira ang Stanley. Ayun oh, lumulusot na Tanyel oh.
Wala, lusot na.
Hindi, ano na, putol na.
Ayan, putol. Ay! Sa loob ng 5 minutes. <laughs>
Tapos, ito yung pang ano niyan, pang tanggal dito.
Okay, ano yung ano, yung ano, yung ano. Oh, ito para malinis. Anuin mo nito.
Wow!
Yan. Okay, nililinis na po ni Tanyel. Ano, Tanyel, ano masasabi mo?
The best.
The best? Satisfied?
Di balik ko, no, Kuya Jay.
Hindi balik ko. Ayos, tingnan natin, tingnan natin.
Dumayo na kayo sa Central Hub. Dumayo kayo sa Central Hub at dito ang pinaka-standard na mga gawain dito at talaga naman.
Super love daw. Okay, okay na po mga Lodi.